Ayan, panoorin natin itong moving kitchen. Ayan, may eggs, may tinapay. Kumuha siya ng tinapay. Lagyan niya ng chocolate, cheese. Pwedeng kung ano pa yung gusto mong ilagay dyan sa loob. Kung walang chocolate, okay lang din. Kung ano yung choice mo, pwede yon. Ayan. Pinorma niya ng bilog. Kasi yung pagpiprituhan niya, pabilog. Eggs, mag-beat ng eggs. I-dip yung mga ginawa mo. Ang dami palang ginawa, no? Tapos, i-roll dito sa breadcrumbs. Ang dami sigurong nag-order, no? Ayan, no? Pabilog kasi yung kanyang lutuan. Makabilingan pala ng ganito. Ayan. Mainit na yung mantika. Ayan, sarap, parang hamburger. Parang di pa ako nakatikim nung ano, chocolate with uh, cheese na ganyan. Spring onion, cut the spring, spring onion. Tapos yung pinagtabasan ng tinapay. Para hindi masayang. Pero pwede mo yan ipakain sa mga ibon. Yung kasi ginagawa ko dito noon nandun kami sa rooftop. Ayan, lagyan ng egg. Repolyo. Sliced cabbage, spring onion, with seasoning, halo-haloin, mix them together. Ayan. Tapos may beef steak dyan. Slice niya na maliliit. Huwag niyong itapon yung fats kasi masarap yun. Yung magbibigay ng lasa doon. Ayan. Uh, chopped garlics, fry na yan. With bell pepper, chopped bell pepper, saka yung meat. Ayan. Lagyan ng seasoning. Huwag damihan kasi ano, tansyahin lang para hindi maalat. Ayan na, oh, nilagay na niya yung kaninang ano, pinagtabasan ng tinapay. Ilagay yan. Pwede rin kayo maglagay ng ano dyan, olives, green olives, black olives, bell pepper, kung ano meron kayo dyan. Ayan, pizza na ang labas. O, di ba? Ang sarap naman. Ayan, dagdag pa. Takpan ng konti para mag-melt yung ano. Yan na, may pizza na. May try ko nga dito sa bahay ito. Yan guys, thank you for watching. Ayan. Kung anong flavor na lang yung gusto mong ilagay dyan para may decoration naman. Oh. O, di ba? Thank you!